Good morning, mga Pikachu! Ngayon piniprepare ko yung helmet para maganda yung pagbiyahe natin para pagsuot ng mga pasahero ngayon eh. Hindi, walang masabi yung mga pasahero natin. So ayun, ini-sprayan ko po ng ano. Pinupunasan ko din, i-sprayan ko po ng perfume po para sa helmet po. Well guys, ito na.
Kimberly po?
Kuya, nakalagay na name ng ano dyan.
Kimberly?
Ay, oo po, yes.
Morning po, ma'am. Ma'am, nakadilaw na nga po ako. Hindi niyo pa ako napansin.
Po?
Nakadilaw na po ako, hindi niyo pa ako napansin.
Ay, hindi po kasi ako nag-ano, user ng ano.
Ah, okay po.
<laughs> Sorry po.
<laughs> Okay lang po.
Ay, hindi po ba ako nag-book na yun?
Ah,
Hindi pa dumating yun sa kanya?
okay po. So, nauna pa po yun sa inyo.
Oo, nauna na.
Baka ito po.
Maxi, Maxi,
Ah, Maxim din. Tanggalin mo muna po yung talaga.
Si Kuya, hindi po ako sa'yo.
Kapit po kayo dito sa braso ko. So, first time niyo po sasakay sa ano po?
Pwede na!
Ma'am, okay lang po, mapasama kayo sa video.
Ano po?
Mapasama kayo sa video po.
Ah, okay.
Okay lang po. So, at least kinuha ko po yung information niyo po.
Ah.
Sana all.
<laughs> Ano po to? Papuntang work niyo po or... Oo. Okay na po kayo? Bali, ang nag-book po sa inyo nito yung kasama niyo po.
Yes po.
Kasi po nagsisimula na rin po ako mag motovlog po. Kaya, siyempre kinukuha ko yung information ng pasahero ko po. Kasi mamaya, sabihin, pinost ko tapos hindi ko kinukuha yung information.
Wow naman! Wow!
Mahirap na ma-demanda. <laughs>
Ko alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Mahal pa naman yun po eh.
Opo.
Kaya kung gusto niyo pong mapanood ko yun, follow niyo na rin po ako. YouTube.
Ay,
Ang layo naman po, Taguig to Mandaluyong yung ano niyo po. Eh, hindi kayo sa ano po, sa Red Doors po dyan.
Po?
Yung sa Red Doors po dyan.
Dito pa ako nag-book sa inyo siya.
Ah, okay po. Yung, okay, yung reception po yung nag-book.
Airport. Ah,
Hmm. Kala ko po kayo yung nag, ano. So, galing pa po kayo Davao.
Davao. Davao.
Eh, ang alam ko sa Davao, may mga ano, habal po doon, di ba?
Oh, meron po. Pero hindi,
Mm. Mm.
every
Ah, dito.
Napakabira.
Okay. Kasi ang alam ko doon sa, it's either sa Visayas or Mindanao nag-umpisa yung habal eh.
Oh,
Di ba?
Okay.
Opo, nakikita ko nga po yung ano, motor na ganyan po, oh.
Oo.
Tapos nilalagyan po ng ano, ng kahoy.
Oo.
Napapanood ko lang po yun. <laughs>
Pwede na! Ngayon, konti na lang yung parang
Mm.
safety.
Oo nga po, kasi nga po about sa safety rin po. Siyempre, ang dami niyo pong pasaherong nakasakay po doon. Sabi ko, grabe naman. <laughs>
Helicopter.
Kaya yung gusto niyo. <laughs> Tapos dito kayo nag-stay sa ano, sa Red Doors, ano, Taguig. Layo pa pala na pinanggalingan.
Tapos dito kayo nag-apply ng work? Ah, abroad. Saan po sa abroad? Uy, Japan, Japan. Japan, Japan. Wow. So, nagkaroon pa po kayo ng schooling niya? Parang ang hirap naman kasi nung ano dito. Nihongo, no?
Dati
Oo. Ah, Nihongo. Okay. Ano, singer kayo, ma'am?
Po?
Singer? Eh, ano? Anong work sa Japan? Ah, okay. Restaurant.
Sa
Ah, sa hospital. Ano, nursing po kayo?
kami lang yung
Ah, okay. Parang kayo po yung nagke-cater. Okay. Daldal ko, no, ma'am? <laughs>
Sabi ko na stop!
Para siyempre, ano, yung traffic po kasi para hindi kayo mabagot. Kung gusto niyo rin po, ma'am, pwede rin kayong kumanta. <laughs>
<laughs> Yeah, boy.
Baka umulan,
Meron naman pong kapote dyan. <laughs> Parang kahapon po, ano, nagmamadali na yung ano, yung pasahero. Gusto na makauwi. Oo, oh, mas traffic talaga. Hindi mo na kasi masyado ng crowded.
So dito mga ka-Pikachu, tumawag yata yung kasama niya o boyfriend niya.
Sige po.
<laughs> Kaya naputol yung usapan namin. So ipapas forward na natin po itong part po na to.
So dito mga kapikachu, na ibaba na natin ang pasahero natin sa may Madison, Mandaluyong. So nagkaroon na naman tayo ng isa pang subscriber sa ating YouTube channel. Thank you, see you guys!